Okay na po.
Okay, salamat, salamat.
Say hi! <laughs> Charot. Naka-video po. Sige po, kuya. Ay.
<laughs> Oo. Ay, ikaw na hawak nito, ah. Ako wala eh. Ito, pindutin mo ilalim, ah. Ito, ilalim mo.
Yan, yan.
Video lang yan, yan.
Yan, ilalim.
Ah, kamera yan.
Sige.
Napicturean mo na ba siya?
Sige, ma. Yun.
Oh, eh, nakuha ka na ba kanina?
Oo, nakuha, nakuha,
nakuha na. Hindi mo nakuha yun eh.
Nakuha, nakuha na, nakuha na.
Ay, pasa mo yan, bro.
Oo.
Ha? Eh, yan na lang gamitin mo para malinaw. Ipasa ko na lang sa'yo.
Pasa mo sa akin.
Eh, naka-video na tayo, okay na eh.
Ah, okay na?
Okay, okay na, naka-
Are you ready?
Hindi. Hindi naman. Ano lang yan, dyan sa, ano nila, trabaho. Pumping. Pumping station. Naayos. Ay, dito na tayo sa Mega Dike. Kahapon, walang katao-tao. Ay, medyo marami na, medyo malikot na natin dahil dito sa rough road. Kaya malapit na tayo sa magandang daan. Ayan. So, ito din yung bahagi na medyo malubak. Dahil kinoconstruction pa ito. Ito, malapit na daan. Pag nakasanayan mo na talaga, pag nakasanayan mo na, dati bibitaw di ako nabila, pero may takot na rin ako na nadulas yung ako. Oo. Nakatry ako na dati, sa una ko mountain bike, yung hindi ganito. Kaso lang, nadulas ako. Kaya sumimplang ako. Matapon mo cellphone mo pag madulas ka eh.
Ha?
Matapon mo. Sa akin, wala naman ko cellphone noon, nung nagbabike ako noon. Kinakamay ko lang ba. Pero nung nadulas ako talaga na.
Natakot yun?
Yung biglang may tumawid. Ganun, yun ang nakakatakot doon.
Oo.
Sa akin, biglang may tumawid yan sa ano,
Kaya naman, baliktad.
Sa Royal.
Ah, bro. Ah, bulo. Medyo mainit-init. Mas mabilis yung mga bike na ano, mga <laughs> Ako medyo nag-iisa lang yung latag dito, baka ngayon titignan natin.
<coughs> Dami na ang awit. Init. Kaya okay. Lawak talaga ng Mega Dike. Lawak ng Mega Dike, oh. Alam mo, ano? Great Wall ng China. Ito yung Great Wall ng China. Ah, ng Pilipinas. Kaso tubig yung kabilaan. China, puro bundok.
Lawak ko dito.
Ha?
Lawak.
Ngayon ka lang nakapunta dito?
Oo.
Lawak to, magsawa ka rito. Yung nakaraan, di ka halos kami makano dito, yung December.
Oo.
Dami. May lirang paninda dito. Kahapon, mag-isa ako dito, makulilim pa eh. Yung minute din. Ba't na alas 10 na?
Ano nabili dito ah?
Ah, ayun oh, mga burautan. Hindi na ako nakabili kahapon eh. Mga gamit ng bike.
Magkano?
Wala, kung anong buraot, ganun din dito. Ano mga meron dyan? Ha? Ay, may hydraulic na tayo eh. Tingnan natin yung buraotan dito, no, guys. Saan?
Tama rin kuya, dalawa.
2, 3, 2, 6. So, kagaya sa akin nabili ko.
Maganda kasi hydraulic, wala ka na engine brake.
Hindi ba hydraulic sa'yo, bro? Hindi. Kita ko, dito ko rin nabili yung hydraulic ko eh. Dito? Hmm.
Tak, Divisoria tayo.
Hindi, dito ko nabili yun, bro. Ako lang isa nagbike noon. Ay, hindi, may kasama pala ako si Gamol.
Di ba yung ano ba yung binili mo ano doon sa Divisoria?
Wala yan.
Hydraulic yun ah.
Hindi, ano yun? Shifter yun.
Ah, shifter?
Oo, shifter lang yun.
Ah, shifter lang pala yun.
Oo. Kasi yung kambyada ko.
Ayun mo, may kasama pa rotor oh.
Magkano hydraulic niyo, boss?
800 yan, dalawa.
Oo, kita mo.
Kasamang rotor.
Ganon din presyo dun sa nabili ko, 800 din.
Oo.
Mura na yan. Pare-parehas din sa nabili ko.
Pero magkano daw yung kay Ray? Kay Ray,
Ito yung matinda rito sa Mega Dike.
wala nang
Napakaraming mura dito.
Ito, ano? Ayan, 300 na din yan.
Ay, mga platter to, oh. Oh, ano? Brake pad. Ito yung mga power pack na ano, air pack. Air pack. 6 speed, wow. Tama-tama pala yan sa bicycle ko.
Ano to kay Ray?
2 plus, 2 plus, 2,000 plus, 2,600.
Ah. Magkape, maghahanap tayo ng makapehan. Maganda. Pares lang nga dito sa Buraotan, Divisoria eh. Mura lang hindi, mas mura pa nga dito eh. Divisoria, masyado mapapresyo yun. Hindi lang ako matanda, hindi ko kung naglalatag na dito.
Bicycle parts, sir, oh, hydraulic, oh. Ordinary hub lang yan, sir. Ordinary lang yan.
Ayos yung ilaw niya, dami niya.
Kusina, may kusina, sir. Battery. Bicycle parts, bicycle parts, oh.
Ah, tara. Saan ba nabilhan ko kapon yung buwel?
Pulley, ceramic pulley, oh.
Marami yan. Hindi malaman kung saan nakadispes tatay kahapon eh. Ah, ito. Ito siya.
At nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube. Ang Pinoy Pandikit. Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo.
87? Ito.
Mga
200.
Dito ako nakabili kahapon.
hindi sayang ang pera nyo dito.
Ito, kadena.
Ah, hindi, 2.15 lang.
100 po ang isang balot ang original na Pinoy Pandikit.
Maliit. Yung malaki.
Magkano ang ano mo, Sam? Nito, Sam?
Kung pinakamatibay na pandikit ang
Sam, boss, Lebuel, dala mo.
Ayun.
hinahanap nyo,
Lube oil.
Ah.
subukan ninyo ang original na Pinoy Pandikit na gawang Pinoy.
Boss, magkano ang ano mo ganyan, boss?
Alin?
Hindi
Yan, boss, ah.
na sa mga sapatos nyo, tsinelas, sandals, monoblock, bearing sa motor,
50. Ito, ito. Alin? Teka lang.
basag na pustiso.
Ito, ito.
Pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, PVC,
200 yan. <laughs> Focus na yan eh.
So, nakabili na lang ako Lube oil, oh.
pwede rin sa mga bakal, kahoy, tiles, PVC, salamin.
Wala ka, ano, yung
Ay, pang motor yun eh.
Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng gamitin sa basag na pustiso at pwede
Yung para may pang ano, bakal. Oh.
Baka mayroon ka, dala mo ko.
rin itong pang-vulcanize dahil rubberized po ito kapag natuyo.
Pag ano, titingnan ko.
Wala pong pinipiling materyales ang Pinoy Pandikit.
Ay, mo gamitin.
Kapag dikit lang po ang pag-uusapan, ma'am, sir, walang binatbak ang
Medyo nasira yung ano ko, yung...
Babalik na lang kayo ng Martes.
ibang
Oo.
Wala kasi akong spare dyan.
pandikit dito sa Pinoy Pandikit.
Meron ako na sa bahay.
Lahat ng mga sira at mga basag na kagamitan sa inyong
Marami kayo mga sirang ilaw.
Oo.
bahay ay Pinoy Pandikit lang ang kailangan.
Oh, natatanggal naman yun. Oo.
Ginagamit na rin ito ng Marikina Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube. Ang Pinoy Pandikit. Kaya bili na po kayo.
Ah, sa baba lang may battery yan.
Hindi sayang ang pera nyo dito. Tatlo 100 lang po ang original na Pinoy Pandikit. Pinoy Pandikit. Ito ang pinakamatibay na pandikit na gawang Pinoy. Para sa inyong mga sapatos, tsinelas, sandals, monoblock, bearing sa motor, ceramic, piggy wheel. Pwede rin sa mga bakal, kahoy, tiles, PVC, salamin. Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng gamitin sa basag na pustiso at pwede rin itong pang-vulcanize dahil rubberized po ito kapag natuyo. Wala pong pinipiling materyales ang Pinoy Pandikit. Kapag dikit lang po ang pag-uusapan, ma'am, sir, walang binatbat ang ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit. Lahat ng mga sira at mga basag.
Ikot-ikot ng tao.
Nagsabi.
Sinabihan ko siya.
Nabunot ko sa rapo, double dryer eh. Dati.
Ah, washing na tayo.
May dryer ko ano. Nabunot na sila sa Manaro. Sabi ko, ito, pangalan ko, alam ko hindi ko nabunot. Pagsabi ni Sir Leo Blancan kung washing na may dryer, baka bili ako sa Merkado. Pero baka mamaya, inisip na yun eh.
Bilhin mo na yun.
Ano? Siya ang taga-bunot eh.
Ano daw pinunta niyo?
Merkado.
Cavite?
Hindi, Laguna. Ito na doon.
Ah, doon lang, hindi na dagat.
Oh, hindi, ano. Ano diyan, may ito ng tubig. May ganggang ko maligo ka.
Ang dali.
Ha? Ganda. Oh, ganda na. Grabe.
Hindi mo na kasama?
Ito yung Mega Dike, napakalawak na titingnan natin siya para sabay-sabay.
Ay, ito yung ano, naka-start. Nananaan namin dyan. Wala pa naligo dyan, kaya nagkano na yan. Pamigin eh. Pipiliin mo pa maligo kaysa pag-inom? Oo. Oo, mag-inom pa. Alas, kahit na sige, may sasakyan eh.
Dito kami sa gitna ng palaisdaan.
Yan lang yung video ko. Kaya wala na, lasing na nga eh.
Palaisdaan po ito. So, kuhanin natin yung tamang tiyempo.
Yan, ito yung tubig ayan. Kalawak na. Katakot baka mahulog tayo. Ito yung Mega Dike kung saan marami nagtitinda dito lalo na paglinggo. So malawak to, layo pa, nandun pa sa kabila, hindi pa kami umikot doon. So ang isa namin kasama ay nawala. So ayan. Ito yung mga biskleta na. Ito naman yung akin guys, yung maraming accessories, yung may bala. Ayan. Ayan, ito yung aking bike. So marami sa mga patrol light. Ayan. Ito yung aking bisikleta. So kompleto yan. May ilaw, may ilaw. So ang sa traffic light ko nasira, pero bibilang ko mamaya pandikit yun. Ito mga paninda rito guys. Oh, marami mga sleeve. May sliko, may mga sapatos. So, port, ano?
Global.
No, global si Global. Yung nasa loob na kasama ko yung kapatid ko na may nagano ng kano. Ang ganda doon, kaso lang hindi ko malaman kung may lagay ng bike doon.
Meron. Meron. Meron.
Sa doon sa park, doon sa may fountain, meron doon, alam ko meron doon.
Meron, may iwanan na bike doon eh.
Oo.
Saan?
Sa Global Bonifacio.
Kailangan doon kanya-kanya kayo kandado.
Oo. Pag-usapan natin kailan.
Oo, para ano.
Kasi maraming papicturan doon.
Global. Saan lugar yun?
May ano doon sa
Taguig?
Maganda pumunta ron gabi.
sakay tayo doon ano, yung bangka na Swan.
Oo, di ano natin mga ano yun.
Maganda doon.
Maganda pumunta ron gabi.
Oo.
Hindi, mga ano yun, pagkatapos ng ano.
Nakaw.
Araw kami pumunta doon eh, hapon eh.
Hindi, kailangan may maiwanan tayo mga kahit magbayad tayo.
Kasi buhay yung ano doon, buhay yung ano ron paggabi.